Hello guys! So, sasagutin po natin yung tanong na nagpapalaki po ba ng baby ang pagtulog? Ang sagot po ay hindi. Kasi based po on experience ko, lagi po akong tulog ng tulog. Mula po nung tumubo po yung baby sa loob, nagkaroon po ng baby, six weeks po, sobrang selan. So, kailangan ko po talagang humiga. Tulog po talaga ako ng tulog kahit po dun sa panganay ko. Alam niyo po kung ano yung nagpapalaki ng baby? Yung pagkain po ng matatamis, pagkakain ng carbs, spaghetti, yung ganun, kanin, ayun, nagpapalaki po talaga ng baby yun. Pero yung pagtulog po, hindi po. Saka yung pagkain din po ng mga ano, ice cream, malamig, ayun, magpapalaki po yan ng baby. Tapos po, yung tubig na malamig, hindi po yan nagpapalaki ng baby. Kahit lalaklakin mo pa yung ano, isang buong yelo, hindi po yan nagpapalaki ng baby. Kasi, hindi naman matamis yun eh. Wala namang ano yun, wala kayong matamis. Oh. May finollow kasi akong midwife. Tapos doon ko nalaman sa kanya, mag-follow kayo ng mga ganun. At saka, magtanong po kayo sa, sa inyong mga doktor, sa O B G Y N ninyo. Kung totoo ba yung mga ganito or mga haka-haka lang. Kasi sila po yung nakakaalam eh. Tapos sa experience ko po, ah, hindi po talaga siya nagpapalaki. Tapos, nung nabuntis buntis pa ako dito sa kanya, nagkaroon ako ng komplikasyon, gestational diabetes, nagkaroon ako ng U T I, nagkaroon ako ng vaginal infection, mga ganun. Sobrang hirap, ang dami. Tapos, yung gestational diabetes po, kailangan talagang naka ka dun sa ano mo, sa, sa timbang, minomonitor ko yun. Minomonitor, dapat inaano mo yung pagkain mo, dapat more on ano ka, more on fiber. Kinakain ko noon, ano eh, nagbra-brown rice ako, tapos more on gulay, gulay talaga. At saka kung gusto nyo po na hindi lalaki po yung baby niyo, kailangan nyo pong kumain ng prutas, gulay. Tapos, ano po, sa carbs. Iwas-iwas sa carbs. Pwede po kumain ng carbs, mga one cup lang, gano'n. Tapos, nag-start po ako mag-ano dati, mag-diet is five months. Yun po yung sabi ng midwife na kung gusto nyo po, mag-follow po kayo ng mga midwife. Kasi ako, yun na, sa experience ko, yun lang yung ginawa ko. Tapos po, hindi po yan sa laki, sa tangkad, na sinasabi nila, uy, masisisaryan ko kasi ganito, maliit ka. Actually po, four eight lang ako. Sobrang liit ko talaga. Pero sa dalawang baby ko, sa awa po ng Diyos, normal po ako nanganak sa kanilang lahat. three point five po yung panganay, mahirap kasi wala pa akong control dun sa kinakain ko. Sobrang sarap kumain, ang sarap kumain. Tapos, hinayaan ko lang talaga kumain ng kumain.
So, ang gagawin nyo po kung gusto nyo mag-diet, five months, pwede na yan. Kasi pag, pagka ano, one month, two months, maliit pa yun, sobrang liit pa yun eh. Kumain muna kayo niyan. three months, maliit pa yan. Pag five months na, dun na, umpisahan nyo na, magbawas na ng carbs. Okay? Tapos, uminom ng maraming tubig, sobrang dami talaga. eight glasses or more, ah, tubig palagi. Para, you know, para iwas U T I. Tapos po, pag malapit na kayong manganak, kunyari nasa eight months na kayo, kailangan nyo po kumain ng more on fiber. So, para mabilis po yung recovery kasi sobrang hirap po pag tumae, diba? Tubol yung tataihin mo, sobrang, sobrang laki. Naku, yung bagong panganak ka, tapos pag, pag tumae ka, gagano, <laughs> ayun, naku, parang manganganak, manganganak ka din talaga. More on ano lang, more on fiber, tapos dapat yung watery na fruits, like watermelon, mga ganon, yun yung kakainin dapat. Tapos yung mga gulay-gulay, wag, wag na sa karne. Yun yung sabi ng midwife ha, wag na daw sa karne. Tapos ginawa ko rin yan. Saka, na-prove ko talaga na totoo. Kasi nung nanganak ako dito kay Lara, nung sinunod ko na yung mga ganon, ayun, mabilis lang akong tumae kasi malambot po yung pupo, tapos hindi masakit.
Sinusubo mo kasi lahat eh.
Saka kung ganun kasi, yung sugat natin kasi syempre tinatahi pag malaki yung baby, di ba? Magkakaroon tayo ng ano, magkakaroon tayo ng sugat. Tinatahi yan. So, sobrang sakit. Tapos pag tumae ka pa, sobrang laki ng tae mo, eh di mag-i-stretch yung sugat mo. Kaya matagal siya gumaling. Kaya mas okay na yung tae natin is malambot. As much as possible, malambot talaga. Huwag tayong kumain ng mga karne muna. Hab, yung pagkaano, yung malapit ka na manganak. At saka, paglabas din ni baby, dapat yung mga kakainin natin, ganun din. More on ano, high in fiber, di ba? Maghanap tayo ng ano, oatmeal, ganun, pwede yung ganun. Tapos, watermelon, tapos, ano, yung rice, rice natin, brown rice or red rice, kasi high in fiber yan. Basta mga high in fiber lang, para mabilis po yung recovery. Naku, alam mo yung ano, nung first popo ko dun kay ano, sa panganay ko, para akong manganganak, ang tagal talaga. Yung pawis ko, sobrang ang dami. <laughs> Ano ba naman to? <laughs> Ganun-ganon talaga yung ginagawa ko. Kasi, sobrang sakit, parang manganganak ka rin talaga pagka ano, pag nagpupo ka. Pagka yung kinakain mo, wala kang control dun sa pagkain mo na malapit ka na manganak. Ganun yung mangyayari. At saka yung sinasabi nila, eh bakit ako yung anak ko, ganun, may mga ganun eh, yung three point five yung anak ko pero wala namang sugat. Kasi meron kasing talor, yung talor kasi, or yung ano natin, kifi natin, may kifi kasi na ano, elastic. Kaya, pag elastic, kahit three point five pa, hindi siya magkakaroon ng sugat. Hindi, hindi siya kailangang sugatan ng doktor. O, hindi siya kailangan sugatan ng doktor kasi elastic nga yung kifi niya. Eh, paano naman yung mga hindi elastic? Kahit dalawang kilo lang yung baby, pwedeng magkasugat. Ganun yun. Kaya, pero pareho lang yung mga ano natin, ha, mga kifi natin. Pareho lang yun. Tapos, babalik naman yun sa dati eh. Dating, dating ano sa, ano, yung sa butas ng kifi, babalik yun sa dati pag, pag gumaling na. Liliit din yan ulit. Ganun lang yun. Hello guys! So, bumili pala ako ng malunggay capsule kanina kasi nga, ayan, ang hirap-hirap. Kahapon kasi, wala na naman akong sabaw. Tas kanina, wala ulit sabaw. Kasi, alam niyo naman, mahirap talaga pag walang sariling pera. Hindi tayo makakabili kung anong kailangan natin. Kaya, sana, I hope nga na makaano ako, maka pay out na ako sa ano ko, sa Popo, sa Shopee, para makabili na ako ng gulay. Ganon. Saka bukas mag, ano ako, magkakalabasa ako kay Lara kasi may sampung piso akong kalabasa. Papakainin ko siya ng kalabasa bukas. Yun lang. Hello guys! Please like and subscribe to my YouTube channel. Comment down below kung ano po yung mga tanong nyo at kaya po nating sagutin. Sasagutin po natin yan. Bye-bye!